Good day, guys! Welcome back to Mang Sunny TV. At ngayon guys, gagawa tayo ng very simple experiment sa mga fishing lure na nabili ko na mayroong brand and mga walang brand na fishing lure. So ito, panoorin nyo. Ito pala guys ang iba't ibang mga klaseng na minnow lures. Okay, so try natin to dito sa tubig na to and titingnan natin kung anong magiging karakteristik nila kapag ito sila ay nasa tubig na lagay natin dito. So iba't ibang klaseng lure ito guys, no? 5 grams ito sila lahat and mayroon tayong branded, ayan. And ito sadyang ginawa lang talaga nila. And ito naman ay wala itong mga brand na fish lure. But before anything else guys, thank you so much pala guys sa mga bago nating subscribers, and thank you so much din for watching my videos. Ito na guys, try na natin to. Ang una natin i-try itong Lutak. Yan. So ito siya ay sinking. Okay. Minnow sinking lure. So try natin to. So ito siya guys, no, yung brand niya ay Lutak Mini Series. Ayan. So 5 grams minnow sinking. Ayan. So try natin. Ayan. So ganyan siya guys ang kanyang karakteristik kapag nasa tubig siya. And ang next natin i-try guys ay itong Coastline by Coastline. Ayan, Bait and Tackle Shop. Ito ginawa talaga nila to guys. Itong fish lure na to. So ayan guys, no, 5 grams na ito guys, and mayroon siyang parang ano sa loob, oh. No, tumutunog yan siya. And try din natin to, lagay sa tubig. Tingnan natin kung anong magiging karakteristik niya kapag nasa tubig siya. So ayan guys, sinking din siya. And ito, try natin. So ito guys, no, yung wala siya brand, nabili ko for 240 pesos. Ayan. So mas mura pa yung mga branded guys. So itong branded guys na Lutak, 190. Yan. Ganda pa ang design. Yung design niya guys, so parang isda talaga. While ito guys, nabili ko is 240.
And ganda din design niya. Pero hindi siya ganun katulad sa lutak na maganda talaga. So anyway, ito ay 5 grams and sinking din ito guys. So try din natin. Ayan guys. Ayan, nakahiga sila lahat kasi sinking yan sila guys, no. And lastly, ito guys, i-try natin. So ito naman guys, nabili ko online for 29 pesos. Ayan, maraming binili ko na ito guys, apat na piraso, 29 pesos na fish lure. Ayan. Minnow, 5 grams, 5 grams din ito guys. So try din natin sa tubig. Ayan. So napansin nyo guys. Ayan guys, oh. Oh, napansin nyo. Ayan. Kakaiba talaga yan siya guys na fish lure. Ayan oh. So ayan guys, no, na-amaze talaga ako dito guys sa fish lure na to guys. Ito guys, oh. Yung nabili ko online. Kasi kahit ihulog mo yan siya guys, tumatayo talaga yan siya. Yan, unlike dito sa tatlo na humihiga sila. Yan siya guys. Tumatayo siya, no? So ayan. Ayan guys, oh, ang ganda. Kahit ipahiga natin siya guys, hulog natin siya, ayan, tumatayo talaga siya sa tubig. Anyway, sinking din yan siya guys. Pero mayroon siyang kakaiba na karakteristik, no, kapag sa tubig siya. Ayan siya. Tumatayo talaga siya. Oh, yung na-amaze ako sa kanya guys. Ayan. So actually ito siya guys, medyo mahaba-haba lang siya kaunti sa mga 5 grams. Ayan. Pero probably ito ang weight nito guys, mga nasa 5 point something lang din siguro. Ayan siya guys. Oh. Ang ganda ng ano nyo. Ayan. So hindi ko pa to na-try, pero matatry din natin to guys. Ayan. Ayan guys. So kahit tapon mo na yan siya guys na pahiga, ayan. Tumatayo pa rin. Ayan. Unlike nito guys, oh. Ayan, umiga. Ayan. So na-amaze talaga ako dyan guys. So hindi ko talaga alam guys, no, kung ano to siya na klase na fish lure. Okay, floating siya or sinking. But I think ito siya guys ay sinking. Kaya lang may kakaiba siyang characteristic, no, na fish lure. Kung kapag tinapon siya sa tubig, talagang nakatayo talaga siya. Hindi siya katulad sa iba na nakahiga, no. Pag tinapon natin siya sa tubig, nakatayo siya. And pag hinila natin, gaganyan-ganyan siya. Mayroon siyang parang isda na movement. Yan. And nakatayo siya. Unlike ito sa iba guys, ito actually ito guys, nakita ko to sa tubig. Pag hilain siya guys, gumaganyan-ganyan siya sa tubig. Ito, no, nagamit ko na kasi ito. Ayan. And ayan guys, nasira.
Ay, siya nasira yung ano niya, oh. Sira. Ayan, oh. Lumuwag, guys, oh. Ito, lumuwag. Parang lumuwag. Yan. So, ito siya, pagka ano siya sa tubig, ganyan, ganyan siya doon. Ganyan. No? And, ang movement ito guys, pag ganyan-ganyan sa tubig. Yan, pag hinila siya. So, maganda din ito guys. Gusto ko rin to. Pero ito talaga guys, oh, kakaiba. So, kung alam nyo to guys, kung anong klaseng fish lure to guys, comment nyo lang dyan sa ilalim ng video na to. Ayan. Yan. Kaiba talaga siya guys. So, ayan guys, yung experiment natin na pinakita ko sa inyo about sa mga iba't ibang klaseng fishing lure. So, mayroong branded, mayroong walang branded, mayroong kusang ginawa na fish lure. At guys, kung bago ka pa lang sa channel ko at hilig mo ang biking, fishing, drone adventure, don't forget to click the subscribe button at click the bell button para ma-notify ka sa pinakabagong videos ko. So once again, thank you so much and see you on my next adventure. Ayan guys, oh. Kakaiba talaga siya guys, oh. Oh, kahit anong tapon mo sa kanya guys, nakatayo pa rin siya. Oh, kahit pabaliktad, no, parang pusa, no, na kahit anong tapon mo sa kanya, nakatayo talaga siya. So, amazing.